So, off day ko ngayon, guys. So, outfit check ng Tita Bhuting. Yan. Tapos, white shoes. Ganyan lang. Sisimba tayo, tapos meet natin ang ating friend. Then, ayun. Gala-gala. Tapos ito yung bag ko ngayon. Maliit lang. Maliit lang ng bag kasi nagdala ako ng bayong. <laughs> Dito ko ilalagay lahat yung mga tubig, mga payong, ayan. So, naglalakad tayo papunta ng bus stop. Ayun, umalis na yung bus na sasakyan ko dapat. Kaya mag-aantay ako ulit ng ano, another 10 to 15 minutes. Ay, pero hindi naman ako malilate sa mass na a-attendan ko. Kasi 8:30 pa yun mag-uumpisa. So, may time pa. Ayun yung mga bus. Hindi tayo, punta tayo sa bus stop. Doon tayo mag-aantay ng sa masasakyan natin. So, diyan banda tayo ng bus na 136. Ayan. Dito banda. So, nakasakay na tayo ng bus. Ito yung bus. Pag ganitong oras, wala masyadong tao. Yan, bababa tayo sa next stop. So, dito tayo nagsisimba. May altar siya sa labas. Si Mami Mary, may grotto siya dito. Tapos ito. Ito yung church. Church of Immaculate Heart of Mary.
May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. My dear people, have a blessed day with the members of your family as well. And now you can go in peace, glorifying the Lord by your life.
Thanks be to God. Tapos na ang misa. So, breakfast muna ako, guys. Kasi nagugutom ako. Pili lang ako ng pansit yan. Eating here, auntie. I want the brown bihon.
What you want?
One egg and one fish cake.
One egg, one fish cake.
Yes. Yeah, that one. And then add some chili, please. Mga kape, guys. Hello. I want one coffee, C light sugar, please.
Oh, here to go.
Drinking here.
Coffee C light sugar, ah?
Yes.
150.
Okay. 150. Dollar 50 cents. Ganyan sila nagpe-prepare ng kape kasi hindi siya 3 in 1. Thank you. So, ayan ang breakfast ng tita nyo. Bali late breakfast. 10:45 na. Nagsimba kasi ako. Gutom na. So, sumakay nga pala tayo ng MRT para i-meet yung dalawang kasama natin na tita. Kasama natin na gagala ngayon. Ayan. So, pababa na tayo, guys. Sa last station tayo. Para i-meet yung dalawang tita na nag-aantay na doon.
Next station, HarbourFront Terminal. All passengers, please alight at this station. Passengers can also change to the Circle Line. Thank you for traveling with SQ Transit. HarbourFront Terminal.
港湾终点站。
Nakarating na tayo.
请小心空隙。
Berhati-hati di ruang platform.
தயவு செய்து தளமிடை இடைவெளியை கவனத்தில் கொள்ளுங்கள்.
Palabas na tayo ng train. May mga pulis doon. Para hanapin ang mga tita. Ayan. Medyo madaming tao. Crowded kasi pag Linggo. Ay, crowded sa escalator, guys. Kaya hagdan na lang. Hagdanin natin. Exercise. Medyo crowded sa yung bata, lumusot pa. Yung palda niya, dalawang style, dalawang color. So, mag-tap tayo ng ating card. Pagpasok at paglabas, kailangan itap yung card. Ayun, ganun. Ayan na yung mga kasama ko. Na-meet ko na rin sa wakas. Sige, mamasyal muna kami. Bye!